Ay, bumili ako ng mga gulay. Konting gulay lang naman to para meron tayong gulay dito. Sabaw. Okra. Bili kami sa okra, pang sabaw-sabaw. And sayote. Pwede na itong parisan ng mga pansit. Ayun, may talong. May talong pa kami dyan, pero more talong. So, ito muna yung binili ko, kahit papaano. Merong gulay. Kasi minsan, naubusan kami ng mga gulay talaga dito since yung gulayan is medyo maliit pa talaga yung mga tanim doon.
69.
Soon, sooner or later, sooner, marami ng gulay dito. So, mag-harvest harvest na din tayo ulit. Tapos, maluluto.
Mao na na.
Bayad utang dahil sahod na and para wala nang isipin. So, nakautang talaga ako ng 2K kay Auntie Sita nung pumunta kami kina Gwen kasi walang-wala na talaga. Zero balance na yun nung time na yun. Kaya, bayad na. So, Donna, paid na ako ha.
Thanks.
So, until sa next time na utang. <laughs> So, every sahod talaga ako nang babayad dito guys kasi alam niyo na, mahirap na. Para hindi tayo nahihiya pag pumupunta tayo dito, wala na tayong utang.
Makuha mo si Happy ni yeah.
So, ayan na nga, late na ako nakapunta dito kanina kasi alauna na ata kasi na-busy ako sa school nila Diday, may meeting and mag-update tayo. Ayan, anyway, thank you again kay ate from Australia dahil you know na, ate, ayan, mag-update na lang ako sa iyo kung kailan kami mag bonding-bonding. Pag wala sigurong klase, ayan, para dire-diretso yung Doon tayo sa syudad para mas maganda. Papunta tayo sa garden, magdilig muna tayo. Tara. Yan, busog na busog na sila. At ipapakita ko sa inyo ang mga pipino. Namumulaklak na sila. Ayan na siya. Ayan na. After nyan guys is ang mangunod na na siya sunod. So namulak na gid siya, as in tag-as na kaayo. Ayan na oh. Dito din sa kabila. Ayan na oh. Mga flowers. Ayan na, nagsilabasan na siya. Ang mga string beans naman is kailangan na itong may support talaga dyan. Kailangan itali na to, my goodness. Hanapan na to ng mga kawayan na maitatali kasi mahaba na talaga siya, oh. Tapos yan na, umaakyat na yung mga pipino. Ayan, oh, makapal na siya. O, diba? Ayan na siya. Ang talong. Hindi ko na alam kung anong ilang araw na to simula ng ano or weeks baka. Dito naman is yung mga okra. Ayan na siya. Hopefully hindi kainin ng mga ano to, mga chickens and everything. Yes. And dito tayo sa pechay kung saan kailangan na talaga itong ilipat pa unti-unti kasi ayan, humahaba na siya, lumalaki na siya, oh. Ayan. Para hindi siya magkumpul-kumpul dito. Ayan na siya. Wala pa naman itong kawayan pa. Naubusan kasi kami ng kawayan.
Yan. Busog na sila. Timing, pag-uwi ni Brenda. I'm sure mamimitas na siya dito ng mga gulay at magha-harvest. Well, thank you guys for watching. Until the next update.